Hi Idol, gawa ka ng kanta tungkol sa kaganapan ngayon, yung flood control, ghost project, corruption. Tsaka yung mga dapat mag-resign at managot, okay? So gumawa na po kami ng Resign! Mag-resign ka na! Out din sa lahat, sa Spotify, YouTube Music, Apple Music, dito na rin sa ating Meta. So available na siya, nandiyan lang, nakalink. And then, nakapin mismo yung pinakabagong gawa namin na kukukukuku rakot, kukukuku rakot, tanong mananagot ba ang mga sangkot? Flood control ang kailangan. Ghost Project ang inaprubahan. Ninakaw ang kaban ng bayan. Ngayon lubog sa baha, mga kababayan. Nakapin po siya. I think naka-shadow ban ako na malupit. Nakikinig ako, nagbabasa ako ng comments. Enjoy the masterpiece. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy health.